Hello, hello everyone! Welcome back to my channels. Uh, it's me, LYNSHEARTS VLOG. Ngayon, uh, bago ang lahat guys, batiin ko muna kayo ng isang magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat. Saan man kayong sulok sa mundo at sa mga ka-O F W ko, uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan at mag-ingat-ingat tayo palagi guys sa ating kalusugan, especially kasi yun lang talaga yung ano natin, puhunan, kapital natin sa ating katawan, ang maging healthy tayo para makapag ano pa tayo, patuloy tayo ng ating trabaho, pagtatrabaho at maka pagpatuloy natin yung mga pangarap pa natin, hindi lang sa mga anak natin, kundi sa mga pamangkin natin, especially kung nang-, nangailangan talaga sila ng tulong. So ngayon guys, ang video ko ngayon na ito ay tungkol sa mga pamangkin ko na ulila, naging maaga silang naulila ng kanilang ina. Yung isa kong kapatid, yung asawa niya namatay, ma-, namatay, maliit pa yung mga anak niya. Tatlo ang naiwan na anak. Tapos, ang kapatid ko lang na lalaki yung nagtaguyod sa tatlo niyang an-, mga anak. Yung isa ko naman na kapatid, yun, yung asawa niya sumama sa ibang lalaki. Hindi siya masaya siguro sa piling ng kapatid ko, kaya sumama sa ibang lalaki. Pinagpalit niya yung mga anak niya sa ibang, sa lalaki. So ngayon, nandyan lahat yung kapa-, yung mga anak niya sa kapatid ko. Apat yan. Apat yan. So, apat plus tatlo, pito na sila. So, nandoon sila ngayon sa bahay ng mama ko. Yung pinapagawa namin na bahay, doon, doon namin sila tinira lahat. So, naisipan ko guys na i-vlog ko silang sila kasi gusto kong, ang inisip ko, kung pagka makita ako sa pagbablog ko sa kanila, maitulong ko sa kapat-, sa mga kapatid ko sa pangangailangan nila sa pag-ieskwela kasi nag-eskwela sila guys. An, uh, kukunti lang naman yung sahod ng kapatid ko. Eh, ano naman yung kapatid ko na isa construction, yung apat ang anak. Construction workers, o magkano lang naman pa ma-, ang sweldo. Siyempre, tinutulungan ko din yun sila. Tinutulungan ko din yung, lalo na yung pag-aaral nila, mga school supply yun. At saka yung isa kong kapatid din, nagtatrabaho sa government, ten thousand a month naman ang sahod, delayed pa. Oh. Kaya naisipan ko na gusto ko kasi tuloy-tuloy ang tulong ko sa kanila. Yung Kung mayroon akong kikitain tungkol sa kanilang, um, sa kanila pagbablog ko, eh, sa kanila naman din yun, eh, ano ko sa kanila, itulong ko sa kanila kasi naawa nga ako. Ayoko kasi na ano eh, gusto ko sila na makatapos, na makapagtapos ng pag-aaral talaga guys. Silang ano, pito. Sa pagtutulong-tulungan na lang namin yan. Lalo na kung minsan wala namang construction, walang trabaho yung kapatid ko eh. Di, syempre, tutulungan din namin yun na magkakapatid, yun. So sana uh, pagpalain, pagpalarin yung pagbablog ko sa kanila araw-araw. May manonood, may yun lang, manood lang guys, wag lang i-skip ang ads, saka share, like, yan lang. Malaking tulong na yan sa akin yung pag pag-share, pag pag-watch ng no skipping ads kasi para din sa mga kapatid ko itulong ko. Yung una, yung ano, ngayon kasi kung maliit pa yung sinasahod ko sa YouTube, sa kanilang sa kanila lang muna ko itutulong. Pero kung malaki-laki na, syempre maghahanap tayo ng ibang matutulungan din. Kasi yun naman talaga yung purpose natin pag YouTube. Yun naman talaga yung purpose ko ng pag-YouTube, na makatulong din kahit papano. Sa umpisa, maliit pa talaga. Ngayon, maliit pa talaga yung sahod ko. Nakasahod ako kay Lolo. Yun, binili ko lahat ng uniform ng mga pamangkin ko at saka pang, pang school supplies nila, bag, yung mga ano talaga. Kaya ang saya-saya nila nung ano, nabilhan ko sila ng ano, ganyan. Kaya yan guys, sana tangkilikin nyo yung ano ko, video ko. Sana uh, panoorin niyo at saka uh, wag lang i-skip ang ads. Thank you guys. Thank you so much sa inyong panonood at God bless po sa inyong lahat. Don't forget to share and like my YouTube channel, LYNSHEARTS Vlog. Thank you so much. Bye!
Ama po na siyang aming Diyos, banal ka po at higit na makapangyarihan sa lahat. Ama, pakibasbasan po ang biyayang nasa harapan na ipagkaloob sa lakas sa pangangatawan sa ngalan ni Jesus na nakapagligtas sa amin.
Amen.
Happy birthday, Jube. Birthday, Jube.
Buksan ko ba?
Mm.
Ay, dili man ama kong itlog.
Grabe bon, on in.
Paig man to.
Paig man na.
Taga ilot.
Pili-pili pa lang itlog ninyo eh.
Paag-paag.
Di man kay ni paig.
Udi pangita yung paig. Mm. Asan paig bala ah?
Kani.
Liog nimo. Kagamay-gamay siyang paig. Ang kay wala
Kasi may nag...
Wait lang, gamay raman akong karon.
Ingon ko ilabay na mo kay pangit na ka.
Wala. Oh, huy. Huy, huy.
Wait lang ako kadto mo.
Oh, tanawa ra.
Kay prinsesa ta ka.
Manang ate nimo.
Pagdali daw sa
Tujud mauna.
Kanira ko kuha ng prinsesa.
Sa tayo iyang bag markato.
Mama King Kong.
Relax ron kalima lang.
Ay, sige, sige, bro na mag-drive na.
Basta magkaon niya siya mura na siya na. Last words.
Lagi ko bihon tis pansit be.
Kuha ka. Paglingkod ko.
Tadag ko si Claire ba.
Uy, tulo ko'y ako asabaw.
Wait lang ko ba?
Ako na ni tanan. Ako na ni tanan ya.
Wala mo nakita.
Muna na.
Choy choy dito sa islan bin choy choy. Choy bas kuha.
Ayaw! Nabasa man daw iyang bag.
Mm.
Uy.
Kakiat niya. Saka lablabos niyang bag.
Na.
Tuman, talaga.
Ano man ni Bruno ning baso diri og kuan.
Kunin mo yatagan.
Pag ini pa kay
Okay na
Hmm, ko.
wa mi sa sugo ah.
Ganyan mo na ako. Binla ko.
Hila ma hilom hilom inyong words ba.
Bilda ko.
Gumaya lang ni.
Wala naman pansit ka, oh.
Hindi na ako.
Hindi lang na.
Tagay sudan diri ang wala sudan.
Mm-mm.
Di ka kagulay?
Yum, yummy.
Di ka mo kagulay?
Ako?
Di ka mo kagulay?
Kaon.
Di arte-arte diri ka gulay.
Bil, kakluwi, bil.
Mukha ang carrots.
Ay, carrots diri wala man.
Ano oh?
Gamay ko.
Di ka pikas bino? Di ka pikas.
No?
Kana karon.
O ra kayo lo. Gamay ra kayo na ng carrots.
Diday.
Carrots te, gamay ra kaayo gidaplen.
Iya, yun na nagtuwi ay mura magwapa.
Pag di gwapa, di di pwede mag-inarte. Gwapa ra di pwede mag-inarte.
Hmm.
Ba ba bali ba bali.
Baba, yung kuwi oh. Hindi mo ba ba pero no.
Ayun lagi pressure lang di mo na niya maagad-agad ko dayon.
Kapatid
Bugat mo diri kalot.
Kailangan ba mo na siya og kuan?
Buyag.
Hinay-hinay lot, hinay-hinay magbagulot.
Buak pud.
Mugod na nabuang.
Basta mo, basta mo istorya ka pag paminaw nimo istorya ka, ay tama dai ko ano may kailangan dai.
Yeah. Kakayo.
Ay sige istorya bro, otro
Wala man mo
Oh, mo react na yun, no. Mo react na yun. No. Ay, istorya.
Waman mo nag-ingon na na di kamera.
Siyempre.
Hmm.
Ah.
Ano na, welcome to welcome to ano dai Moana Lynn Perez. Ay kay
Hi guys.
Welcome to Family Ferris.
Lynn's Heart na hi. <laughs>
Um,
Lot, di ka madawat, lot.
Kaon na dara ah.
Ina hi hi Lynn's Heart, ina na hi Lynn's Heart.
hi, Lizard.
Vlog. <laughs> Gwapo din eh, vlog vlog din eh. Hindi kay dangan mag-video ta always kay para
Lo, asa daw katong black nga bag lo.
para mo travel ta bisag asa.
Naman kayo nagkuha ato.
Ay, Diyos ko mio, naa na gay diri kuhaon pa kita, hindi magkuha.
Amot, kita to.
Unsa na Tura kulo. Unsa na cool bago nang itom.
Dili ba katong pakbag ba?
Dili, oy. Pakbag na niya. Pakbag.
Cool kasi sila man ang ito sa tanan. Tanaw ko.
Isa may mga brief na brief.
Kob tanaw.
Ano ko? Ito eh. Ito nag
Ingana man na para gwapa ang mami.
Kuan kasi Jacob ba? Taga bukid, pero kayang inahan.
Gidala na to nimo diri imong papa mo.
Nawala man ang baso, tiya.
Tubig ko.
Hmm?
Tubig.
Hmm.
Tudlan sa akong sinina ba?
Hmm, tapulan kayo oh.
Hmm, wala cellphone.
Tumba wala.
Hindi yung pasugo oh.
Daw.
Unsa ba to, te?
Tama saon bro na unsa bro.
Tamo dito draklan.
Pambalonan na to.
Tama bro. Magbaon pa kag another balonan?
Galon pa siguro nag-extra.
Kami na sir oy. Oh, tubig na. Ano?
Ginawa na yung sinina.
Eh, dili man maabot ako ni.
May tali.
Dili.
Nawala akong wallet.
Eh, dito ko ta.
Ayaw oy.
Tinanga.
Nabalay ito'y kwarta. Kuha mo ang kwarta ato.
Tama, siya.
Nak. Dot ang cellphone mahulog.
Hindi na akong, hindi na akong wallet.
Unya na human kaon.
Balik na ako. Ano ko? Balik tubig ko.
Kaon na gani ko tubo.
Buta na dito. Init na on.
Biyaan gyud mo ron ba biyaan.
Unsa na po ko na tong mo? Mahal mo video rito na ano ko. Nana pa ka pa may shampoo wala na.
Te, may bayad daw gunigit te sa I D.
Karon na?
Ako po. Karon
Ako ka pag ko pa picture. Ay, pag promote ko sa ano.
Mana man kog napicturan ga tong Bernice.
Mana na pod ko.
Mm.
<clears throat> one hundred bucks daw te tanan.
Gibilin lagi ninyo ng kuan. Talong. Di pagdali, bibian mo dito. Ay, bahala ka.
Ay, makapicture pa ko.
Wala na ka picture dayon dito.
Hindi contact number te.
Apa ni mo day?
Kung kabalo siyang contact number.
Mga contact number. Te, unsay number nimo?
Sulat lang ninyo lay.
Asa naman daw ko ang kon?
Silupin.
Philippine.
Tara sa sulat.
Ah, sulod jud ay.
Oh, nanatagak ko lang.
Unsa? Hindi picture.
Dali na.
Uy, tawag ayo no. Papap
Pop up dol.
Kanya mo gamitin dito.
Ano man?
Dito na ko.
Mautot mo. Layo. Yan ni Bruno. Ay.
Di na siya nayatag niya te.
Ihatag pud lay bro magkabuki eh.
Bayad ito siyang utang.
Bay siyang utang grabe.
Utang.
Kapila di ko makautang si mo
Ambil na lang namin si Quinta dito.
Oh, oh. Di nakasipit si ate.
Nga naganahan sa nako kung napay pa.
Dili wala na.
Pag dili man, di na niya mahatag si Dol eh. Ano na niya, kuha na lang ni bro. Kay daghan ko mag love story din na siya te.
Dapat twenty na ninyo eh.
Mag love story din na siya ate.
Wala na nag-C R.
Dili, ibutang. Ay pagkatik-atik.
Mag love story din na siya ate.
fifty man ang short brown.
Tara nilom.
two fifty ate, sa two fifty oy.
Nga fifty ra man.
<laughs> Wala to fifty.
Ikaw, Bron.
one hundred lang na.
seventy man ang duha gonggong.
Bron.
Oh.
Say hi.
Hi!
Hi guys, welcome to my vlog.
Elisa.
Oh.
<laughs>
Parang siya kani nonchalant. Jobena. Uy, kulang tag isa. Agyo nag-ubo-ubo ba?
Dito sa imong giuli.
Mong bag.
Tarantado, kay ko nagkuha na.
Abi na ko gikarga na nimo imong bag.
Asa may uniform?
Wala ko uniform.
Iya akong bag awa nakalimtan na nako.
Naman ito sa taas. Kamera akong libro.
Pagtanga.
Okay. Kapit na maligya akong bag.
Yung akong baunan no nakalimtan na nako.
Di mabuhatan na.
<laughs>
Ang atong buhaton, magtahi ta.
Sige, di. Kapit na mo. Palit na ko atong sling bag. Dako.
Lugit na may easy. Tapos na na itong duha dariya oh.
Mm, oo.
Uy, imong luha.
Tarong yung uniform ko, pangit kay kagnang.
Ya, pangit.
Uy, imong kuan ba? Anong, diri ano ito yung? Uy, niya.
Uy, ali ra ko diri be.
Nay. Apa perfume?
Diri ko sa ko. Duha na naman nakalis. Go awan taon na oh.
Tot oy.
Angon sa.
Duha na nakalis.
<laughs> Angon sa.
Dali ba?
Malay, bilin.
Wa ba ko nagdaray ka ha?
Bilin.
Uy, babay daw. Nakailis na silang Jacob Delmark. Sila, sige tubag sa tuwa ron, di ba? Iugbok pa ka diha.
Ito daw.
Wala, naigo yung mata.
Oh.
Yakin masyado.
<laughs> Cry baby.
<laughs>
<laughs> Bayot, bayot.
Ay, nagmata
Try niyo mama.
Disney princess. Pak, pak. Oh, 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 oh.
Ako ron tiyan mo.
Muna ilang mama.
Yes, please mama.
So bye guys. Say bye, say bye.
Bye guys.
Ikaw raman mag-commute. <laughs>
<laughs> July sa nonchalant kay bo.
Nakalimutan ko pala. Tara na.
Stress na mo, reporting man.
<laughs> Bye guys. Bye. Bye sa oh.
Uy.
Asa ka Ben? Isa.